Mahigit sa 190 na ang nasawi sa Gaza, kabilang ang mahigit sa 50 mga bata, habang nasa 10 naman ang nasawi sa panig ng Israel. Pinangangambahan ng ilan na baka mas lumala ang gulo na umabot pa sa mas malawak na sigalot sa pagitan ng mas maraming bansa. Dahil ang Hamas ay suportado ng ibang Arab nations, dahil nakikisimpatya ang mga ito sa ipinaglalaban ng Hamas na magkaroon ng independent Palestinian state. Nagsimula ang tensyon sa pagpapaalis sa mga Palestinians na naninirahan sa bayan ng Sheikh Jarrah sa East Jerusalem at ang kaguluhan sa Al-Aqsa Mosque sa pagdiriwang ng Jerusalem Day. Ilang mga bansa ang nakisimpatya at nagpakita ng suporta sa Palestine. Dapat na nga bang tigilan na ng Israel ang pagpapalayas nila sa mga Palestinian para maiwasan ang mas malawak na sigalot? Para sa video natin ngayon, alamin natin ang 10 bansang suportado ang Palestine. Una sa ating listahan, Iraq. Daan-daang mga demonstrator ang nagsama-sama sa syudad sa iba't ibang panig ng Iraq upang manindigan sa kanilang suporta sa Palestine. Ang mga rallyista ay makikitang nagwawagayway ng watawat ng Palestine at mga banner sa halos 5 probinsya ng bansa na pinangunahan ng Muqtada al-Sadr. Ang mga nagpoprotesta ay nagtipon din sa kapitolyo ng bansa sa Baghdad at sa ilang probinsya sa timog na bahagi ng Iraq, kasama ang Dhi Qar, Diwaniya at Basra bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa Palestine. Pasok sa pangalawa sa ating listahan, Qatar. Sa Doha naman, ang kapitolyo ng bansang Qatar, libo-libong mga watawat ng Palestine ang iwinagayway at idinisplay ng mga sumusuporta sa Palestine. Ayon sa isang Palestinian mogul na naninirahan sa Qatar, nalulungkot siya sa kasalukuyang nangyayari sa kanyang bansa. Gagawin umano niya ang lahat ng kanyang makakaya upang masuportahan ang Palestine. Dahil sa wala siya sa mismong bansa niya, sisimulan niya ito sa pamamagitan ng pagpoprotesta kung nasaan siya ngayon. Pangatlo sa ating listahan, United States. Nasa daan-daang mga pro-Palestinians protesters ang nagtipon-tipon at nagrally sa mga kalsada ng Los Angeles, New York, Boston, Philadelphia, Atlanta at ilan pang cities sa bansa.
Ito'y bilang panawagan nila sa Israel na ihinto na ang ginagawa nilang airstrikes laban sa Gaza. Nasa libong mga rallyista ang halos nagsanhi ng trapiko sa kalakhang kalsada ng Los Angeles na nagmarcha ng halos 2 milya mula sa Federal Building patungong Israel Consulate. Ang mga nagpoprotesta ay nagwawagayway bukod sa bandila ng Palestine ay mga banners na may panawagang palayain ang Palestine. Isang grupo din ng mga rallyista ang nagsimulang nagmarcha sa kalsada mula naman sa Brooklyn sa New York, na kung saan may komunidad doon na maraming marunong magsalita ng Arabic. Nagpatuloy ang kanilang pagpoprotesta hanggang dapit hapon. May ilan na umakyat pa sa ilang poste ng ilaw para iwagayway ang bandila ng Palestine at ang ilan ay nagpaputok pa ng fireworks. Pang-apat sa ating listahan, France. Nasa daan-daan naman na magkakapitbahay ang nagrally sa hilagang parte ng Paris, subalit kasama nila ang halos 4,200 na mga kapulisan upang siguruhing kalmado ang mga rallyista. Subalit naging maingay ang pangangalampag ng mga nagpoprotesta kaya naman ginamitan pa sila ng tear gas at water cannon ng mga kapulisan. Naging maingat ang kanilang pagpigil dahil na rin sa iniiwasan nila ang posibleng riot na mauwi sa mas malalang tagpo. Mga basura at kung ano-anong mga bagay ang ibinato sa mga kapulisan, subalit wala namang naiulat na inaresto. Panglima sa ating listahan, Canada. Nasa libo-libong mga nagpoprotesta naman ang nagtipon-tipon sa Toronto nitong nakaraang araw lamang. Ito'y upang ipakita ang kanilang simpatya at suporta sa mga Palestinians na nasa Gaza. Ayon sa mga pulis, nasa halos 2,500 hanggang 5,000 na mga rallyista ang nakiisa sa protesta na pinangunahan ng Palestinian Youth Movement. Bukod sa mga Palestinian flag na kanilang iniladlad at iwinagayway, nagdala din sila ng mga placards na may mga mensahe ng pagsuporta sa mga Palestinians na pilit na pinapalayas sa Gaza. Subalit bukod sa mga Palestinian protesters, may mangilan-ngilan ding nagpoprotesta na sumusuporta naman sa Israel. Naglagay ng barikada ang kapulisan upang paghiwalay ng magkabilang panig. Wala namang naiulat na nasaktan sa pagitan ng magkabilang grupo. Pang-anim sa ating listahan, Spain. Sa Madrid naman sa bansang Espanya, nasa halos 2,500 ng mga rallyista na karamihay mga kabataan ang nagmarcha ng may bitbit na watawat ng Palestine sa palibot ng Puerta del Sol Plaza sa kalagitnaan ng syudad.
Pangpito sa ating listahan, Lebanon. Nasa daan-daan namang mga Palestinians at Lebanese ang nagkilos protesta malapit sa border na namamagitan sa bansang Israel at Lebanon. Isa ang napabalitang nasugatan dahil sa umano'y pambabato ng isang Israeli mula sa kabila ng border. Ilang mga rallyista naman ang nambato ng Molotov cocktails at bato sa naturang pader na nagsisilbing border ng bansa sa Israel. Pangwalo sa ating listahan, India. Sa Kashmir naman, nasa 20 ang hinuling mga rallyista na sumusuporta sa Palestine. Ilang mga tao ang may bitbit na bandila ng Palestine ang nagmarcha sa kalsada ng Srinagar, ito'y matapos silang magdasal sa isang malapit na moske. Sumisigaw sila ng suporta para sa mga Palestine. Ayon sa mga kapulisan, hindi nila hahayaan ang ganitong klaseng mga pagpoprotesta sa lugar na maaaring magdulot ng kaguluhan sa syudad. Subalit ayon sa ilang sumusuporta sa Palestine, hindi sila maaaring manahimik na lamang kung nakikita nilang nadadamay maging buhay ng mga bata sa Gaza. Isang artist naman ang hinuli ng mga pulis dahil sa pagpipinta nito ng isang imahe na nagbibigay suporta sa mga Palestinians. Pangsyam sa ating listahan, United Kingdom. Sa London naman, nasa libo-libo mga rallyista na may daladalang mga placards na may nakasulat na Stop Bombing Gaza at paulit-ulit na sumisigaw na palayain ang Palestine. Nagmarcha sila mula sa Marble Arch patungo sa Israeli Embassy. Nagtipon-tipon sila sa kahabaan ng Kensington High Street kung saan naroon ang embahada. Ayon sa organizer ng naturang rally, umabot sa 100,000 katao ang bilang ng mga nagprotesta sa London. Pangsampu sa ating listahan, Germany. Nasa libo-libo din ang nagmarcha sa Berlin sa Germany at sa ilan pang probinsya sa bansa na sinundan pa ng pakikiisa ng Palestinian Prisoner Solidarity Network. Tatlong grupo ng rallyistang nagmarcha sa Neukölln District ng Berlin kung saan maraming mga residente ang naninirahan dito na may mga dugong Turkish at Arab. Boycott Israel. Yan ang isinisigaw ng mga nagrarally na ang ilan ay nangbato pa ng mga pulis na nagresulta ng pagkakaaresto ng ilang rallyista.